Para saan ka lumalaban? Para kanino ka bumabangon? Para po! Jeep, jeepney, hari ng mga kalsada o anuman ang itawag natin, parte ang mga ito ng ating pagka-Pilipino. Ako si Rexy!
Ako si Alord.
Ako si Althea.
Ako si Lynn.
Ako si Nelson.
At ito ang SakaySaKulay PinoyArtOnWheels. Sigurado ako kung hindi lahat ay karamihan sa ating mga Pinoy ay may kanya-kanyang kwentong jeep. Ikaw, anong kwento mo?
Isa ka ba sa mga nakikipagsiksikan? Isa ka ba sa mga sumasabit? Isa ka ba sa mga na-in love?
O isa ka ba sa mga nagwa 1, 2, 3?
Uy, bawal yan.
Dito sa kahabaan ng Commonwealth Avenue kung saan pagkarami-rami ng mga jeep, tinanong namin ang ilang commuters kung ano ang palagay nila sa nasabing transportasyon.
Yung jeepney sa Pilipinas, isa sa trademark natin yun.
Lower class sa atin, medyo marami yung bilang. So, convenient sa nakakarami sa atin.
Ganda talaga ang jeep kasi mura eh.
Nakakatulong ka po sa mga pamilyang mahirap na hindi kayang afford yung e-jeep.
Para iwas pagod po.
Maganda at malikhain.
Speaking of pagkamalikhain,
Kilala ang mga jeep sa agaw atensyon nitong mga disenyo. Karaniwang makulay, maganda, at higit sa lahat, likhang Pinoy. Alam ko na alam mong kapag sinabi kong makulay na likha ng sining ng jeep, unang pumapasok sa ating mga isipan ang mga painting sa paligid nito.
Ngunit ngayong araw, ba't hindi pa natin bigyang pansin ang iba pa nating mga pintor? Hindi na mga drawing sa gilid ng jeep, kundi pintor ng jeepney signage. Hindi mo ba alam kung saan ang iyong pupuntahan? Don't worry, jeepney signboards got you covered.
Ang Pintados Tres Marias Art and Sign ang isa na lamang sa mga natitirang orihinal na hand-painted jeepney signage makers. Ang yamang nakatago ngunit ipinagmamalaki ng komunidad ng Commonwealth Avenue dito sa Quezon City.
Ako ang reyna ng highway. Ako naman po si Rosalie Monte de Ramos. Ako yung may-ari ng Tres Marias Art and Sign Pintados since 2004. Nagsisimula kami dahil sa asawa ko, nang natuto ako, mga anak ko, mga kapatid. Siguro sa ganito, mabilis siyang gawin. Mga 5 minutes, ganun man pagpapatuyo ang matagal kasi aabutin siya ng mga 3 hours. Nakaraos din sa pang-araw-araw, budget ng mga bata. Matrabaho talaga ito. Kailangan mo ng sipag, tiyaga. Yun. Masaya po akong nagkaroon ako ng ganitong negosyo kasi sa lahat po ng ano, ako lang nag-iisa. Sabi nga ng mga tao, ako ang reyna ng highway, ng mga signboard. Kasi kumbaga lahat ng size meron ako.
Ayan nga, bumabiyahe yung mga sasakyan kung wala namang mga signage. Wala namang sasakay doon sa kanila kasi bakit sasakay ka ba ng mga bus, mga UV, mga jeep na hindi mo alam kung saan ang pupuntahan nila. Malaking apekto po para sa amin. Masakit isipin. Sa dami-dami po ng mga UV, mga jeepney, tapos ma-phase out sila. Ibig sabihin po, mababawasan po ang kita namin sa negosyo. Kaya nakakatakot po ng ganong mangyayari. Sana po yung ganitong bagay na trabaho, ganyan, sana po hindi mawawala kasi kadalasan na po kasi ngayon sa mga trabaho kahit ano nagagawa na sa computer. Ang hand paint po, bihira na lang lalo sa mga kabataan.
Speaking of mga hamon,
Matagal nang bumabagabag sa isipan ng ating mga jeepney drivers at jeepney artists ang nakaambang UV Modernization Program ng pamahalaan.
Alinsunod sa batas, hindi na papayagang bumiyahe pa ang mga lumang jeep na ating nakasanayan kung mapapatupad ito. Samot-saring opinyon mula sa mga Pilipino ang maririnig tungkol dito. Mayroong mga pabor, mayroon din namang mga hindi.
Pabor ang ilan para sa mas komportableng biyahe, ngunit ayon sa iba, masakit ito para sa bulsa ng mga commuter at tsuper. Kabilang din sa usaping ito ang pagpapalit ng mga LED signage sa mga tradisyonal na pintang kamay, katulad ng hanap buhay ni na Ate Rose.
Isa ang kanilang hanap buhay sa mga dapat nating ipinagyayabong sa kabila ng hamon ng panahon. Tara po!
Samantala, sa kabila ng napapanahong mga isyu tungkol sa banta sa mga tradisyonal na jeepneys, nananatiling buhay na buhay ang diwa ng mga tsuper at ng mga jeepney artists tulad na lamang dito sa napagkalaki-laki at napagkahaba-habang kalsada ng Commonwealth.
Bilang narito na rin tayo, kilala noon bilang Don Mariano Marcos Avenue noong dekada 60, binago ito sa Commonwealth Avenue bilang paggunita sa Commonwealth ng Pilipinas na naganap noong panahon ng mga Amerikano.
Sa kahabaan ng Commonwealth Avenue, matatagpuan ang iba't ibang mga opisina ng gobyerno, malls, eskwelahan at ospital. Nariyan ang University of the Philippines ang nananatiling number 1 university in the country, Quezon City Memorial Circle, Batasang Pambansa Complex o ang upuan ng ating House of Representatives at madalas na pinagdarausan ng SONA ng Pangulo, Sandiganbayan o ang trial court para sa mga sangkot sa kasong korupsyon, St. Peter Parish, Shrine of Leaders at marami pang iba.
Nasaksihan natin ang mahalagang papel ng jeepney sa araw-araw na buhay ng mga Pilipino.
Maging ang mga kulay at malikhaing mga jeepney signage na hindi lamang nagpapakita ng ating kultura at sining, kundi nagsisilbing mahalagang gabay sa ating paglalakbay.
Tulad ng patuloy na pagpapahalaga ng Commonwealth Avenue sa mga pangunahing establishmentong ating nabanggit.
Naway patuloy pa rin nating tandaan, kilalanin at pahalagahan ang mga makasaysayang mga jeep sa kabila ng mga hamong kinakaharap nito.
Mula rito sa Commonwealth Avenue, Quezon City, salamat sa pagsama sa aming paglalakbay. Mabuhay!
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 Mabuhay
ang kulturang Pilipino!